Ang Eid al-Adha, na kilala rin bilang Piyesta ng Pag-aalay, ay isa sa pinakamahalagang mga ginugunita sa Islam. Ipinagdiriwang nito ang kahandaan ni Propeta Ibrahim na ialay ang kanyang anak na si Ishmael bilang pagsunod sa utos ng Allah. Gayunpaman, nagbigay ang Allah ng isang tupa na alay imbes na si Ismael. Ang kaganapang ito ay ipinagdiriwang upang parangalan ang pananampalataya at pagsunod ni Ibrahim sa kalooban ng Allah. Ang piyesta ay nagaganap sa ikasampung araw ng Dhu al-Hijjah, ang huling buwan ng kalendaryong lunar ng Islam, at tumatagal ng humigit kumulang tatlong araw. Ito ay kasabay ng Hajj pilgrimage sa Mecca na isa sa limang haligi ng Islam. Sa panahon ng Eid al-Adha, ang mga Muslim sa buong mundo ay nagsasagawa ng kurban o pag-aalay ng hayop, kadalasan ng kambing, tupa, baka, o kamelyo. Ang karne mula sa alay ay karaniwang hinahati para sa pamilya, sa mga kaibigan at kamag-anak, at para sa mga mahihirap at nangangailangan. Binibigyang diin ng pista ang mga tema ng pag-aalay, kawanggawa, at komunidad, na sumasalamin sa mga pagpapahalaga ng habag, kagandahang loob, at pagkakaisa sa pananampalatayang Muslim.